Okay, hello guys. So magandang araw sa inyo and uh, welcome back again sa ating channel, oh. And uh, sa panibagong video tutorial. So bali, uh, konting tips lang ito patungkol dito sa ating Raider F I kung saan isi-share ko sa inyo. Ayan, at uh, may manok pa nga. So yun, kung saan isi-share ko sa inyo, <clears throat> excuse me po, uh, yung best sprocket para dito sa ating Raider F I or para din sa inyo kung uh, uh, trip nyong magpalit ng sprocket or uh, kung saan nyo gagamitin yung inyong Raider F I. So napakarami kasi natin kino-consider dito mga boss, no, kapag ka tayo ay magpapalit ng sprocket combination sa ating Raider F I. Okay, or even sa Raider Carb. So same lang naman yon. Ayun. So una natin i-consider dito mga boss is yung uh, road condition natin, no, kung uh, ano ba yung kondisyon ng daanan sa atin. Kung uh, ito ba ay bulubundukin or uh, diretsong patag lang or highway, ganon. Okay. No, tulad nga ng sinabi ko, uh, marami tayong kino-consider dyan. So kapag ka, for example, uh, bulubundukin yun sa inyo and uh, kasi yung standard sprocket size ng ating Raider mga boss. So dito muna tayo sa ating Raider F I is fourteen thirty-eight, no. Ngayon, uh, kung halimbawa bulubundukin sa inyo, kasi itong fourteen thirty-eight standard talaga to. Pagdating sa akyatan, medyo hirap kasi to eh, no? Lalong lalo na kapag ka matarik and uh, syempre uh, dagdag pa natin yung timbang natin or yung bigat ng uh, sakay ng ating Raider. Syempre kasama na yung backride mo pati ikaw, di ba? So hirap kasi to sa akyatan. Ngayon kung kapag ka gusto nyong uh, medyo smooth yung, uh, yung andar niya or yung uh, takbo niya, yung hindi siya nahihirapan. Okay, punta tayo dito. So nandito pa nga pala yung Mio Sporty natin, hindi pa tapos yan. Meron pa tayong kulang na pyesa dyan. Ngayon, uh, kapag ka, uh, gusto nyo hindi nahihirapan yung inyong motor, lalong lalo na sa akyatan, so mag-up tayo ng rear sprocket. Uh, from thirty-eight, so po pwede natin tong gawing uh, thirty-nine forty or forty-two, ganon, no? Pero depende yun sa timbang nyo. So yung mga size na yun, thirty-nine, forty, at saka forty-two, saktong-sakto na yun, hindi na hirap yun kahit na may angkas ka. Okay? And uh, mas mataas, mas maganda. Basta yung uh, fourteen, okay lang yon. Basta dito tayo magpapalit, dito sa may harap. Ay, uh, sorry, sa may likod. So gagawin natin forty-two, forty-four, forty-six yon.
So huwag kayong mag-aalala kasi six, uh, six manual, uh, ano ba tawag dito? six speed manual transmission naman to. So Raider F I natin, hindi mahihirapan yan kahit na mag, uh, mag-up kayo or magtaas kayo ng uh, sizes dito. Okay? Ngayon kapag uh, uh, patag naman yun sa inyo, more on highway, street roads, yan. Maganda yung condition ng daan, ng daanan. Uh, okay na yung thirty-eight. So magpalit lang tayo ng front sprocket. So pwede natin gawing fifteen. Okay? So habang lumalaki kasi yung uh, front sprocket natin, for example, uh, fourteen siya, no? Standard fourteen thirty-eight. So pagka ginawa natin fifteen to, mag-high speed siya. Okay? So habang, habang lumalaki yon, habang lumiliit to, dun siya nag-high speed. Ngayon, habang lumiliit yon, habang lumalaki to, dun siya naglo-low speed. So ganyan kasi yon. Kapag yung motor mo ay high speed, bilis lang siya. Pero wala siyang torque, wala siyang puwersa. Lalong lalo na kapag aakyatan, so wala siyang puwersa-puwersa. Mahihirapan yung uh, motor mo. So darating pa sa point na kahit na naka-primera ka, so alam naman natin na yung primera is pangakyatan talaga yan, primera, segunda. So darating sa point na kahit na naka-primera ka, yung uh, motor mo mabibitin at mabibitin yan kasi hirap na hirap siya sa uh, sprocket size niya. Okay? So habang lumalaki yung sa front at uh, lumiliit yung dito, nag-high speed siya. Habang lumiliit naman yung sa front at uh, lumalaki yung sa rear, doon siya naglo-low speed. So pag sinabing low speed naman, wala siyang bilis. Pero mapwersa siya, more on torque siya. Okay? So ganun lang naman mag uh, uh, consider ng ating uh, sprocket size combination, no? So marami kasing nalilito pa dito eh. Dito sa sprocket size combination ng ating mga motor. Kahit sa anong klase ng motor. So syempre i-consider mo yung uh, kung ilang C C ba yung motor mo. For example, one fifty C C, one, uh, one hundred C C, one ten, one fifteen, one twenty-five. And uh, kung uh, matic ba to or semi-matic or manual, ganun. So marami tayong kino-consider dyan. Next naman, so yung timbang ng rider. So kasama rin yan, no? Kahit, kasi kahit na magpalit ka ng uh, rear sprocket, for example, uh, ako yung timbang ko. Sa akyatan goods na to eh, kasi tumitimbang ako ng uh, fifty-five. fifty-five, I think fifty-five. Okay, so sabihin na natin fifty-five. So katamtamang bigat lang.
no, standard. So hindi na ako magpapalit, hindi ko na kailangan pang palitan ng sprocket combination yung uh, Raider F I. Pero ngayon kung uh, yung timbang mo is uh, tumaas pa sa fifty-five, so naging for example sixty, so kailangan mo mag-up ng rear sprocket kasi may hirapan at may hirapan na yan sa akyatan, yung standard, kasi nga mabigat, medyo may kabigatan yung ride, uh, driver or yung rider. Samahan mo pa ng back ride or yung angkas, talagang mahihirapan na yan. Okay, so uh, suggestion natin for uh, patag long drive, okay na yung fourteen, so siguro thirty-nine to forty, fourteen thirty-nine or fourteen forty, ganon. So yun yung mga standard ng uh, pag long ride or daily use, no. For example, gusto nyong uh, mag-ride, siyempre hindi naman lahat ng pupuntahan nyo is puro patag, may akyatan pa rin yan, di ba? So po pwede yon fourteen thirty-nine or fourteen forty. And depende pa rin yan sa timbang nyo. For example, nag fourteen thirty-nine ka, medyo may kabigatan ka, yun nga sixty, yun ang po pwede. Ngayon kung ang timbang mo is medyo magaan ka naman, kahit hindi ka na magpalit, goods naman na yun, naangat ay akyat at akyat pa rin naman yan. And syempre depende pa rin yan sa pag uh, mamaneho at saka sa driving skills natin. So ayun lang naman mga boss. And uh, meron nga pala tayong ratio na tinatawag, ano, dito sa may ating sprocket combination. Pero hindi naman natin na uh, itatackle yun or tatalakayin yun. Basta dun lang tayo sa standard ng ating Raider F I. So the best sprocket, kapag ka mabigat yung driver at yung angkas, magpalit ng rear sprocket thirty-nine, forty or forty-two. Okay na yung fourteen sa front. Ngayon kung uh, magaan naman, gusto mo ng racing racing, mag fifteen ka. fifteen thirty-eight. Subukan mo yung thirty-eight or mag thirty-six ka. So racing racing yun. fifteen thirty-six or fifteen thirty-eight. So ayun lang naman mga boss. Bali hanggang dito na lang siguro at uh, sana may natutunan kayo and uh, sana nagustuhan nyo. Okay? So please like, share and subscribe.